Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Iyan, nandito po kami ngayon sa Coca-Cola ng Tacloban. Kararating lang po namin, kababa, kabababa lang po namin ng bus. At welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ito po yung service namin. Pag umuwi po kami, ito po yung sumusundo sa amin, si Tags. Ah, nandun pa sa loob ng McDo si Tags kasi nagmamaksim, kumukuha pa siya ng order niya. Umalis pala kami kaninang umaga doon sa Sugod, siyempre, ah, alas siyete pa lang. Nagising alas singko. At mabuti na lang po, ah, walang, ano, walang aberya yung biyahe namin, kaya ah, maaga pa po kaming nakarating dito sa, sa Coca-Cola. Ano pa lang yung oras? Ah, quinse, quinse para alas singko. So ayan, magkikita-kita na naman po kami doon sa bahay. Kaya po tayo nandito dahil umuwi na sila Roseanne at Piang. Hindi kayang umuwi ni Roseanne na siya lang dahil ah, natutulog sa biyahe. Baka daw sila i, ano, ilampas. Ayun. Hindi naman po dumadaan sa Robinson Terminal yung Ceres. So bali sa G S I S ng Marasbaras po kami bumaba. At syempre, hapon na, ah, medyo matraffic po yung kalsada. Yan. Ito po yung Coca-Cola. Si Tags nandun pa sa loob ng McDo. Dito lang kami sa labas naghihintay. Wala po kaming pang McDo. So ayan si, ano, si Piang. Tulog lang ng tulog sa biyahe. At mabuti na lang po na hindi tumuloy yung uh, sinasabing L P A, Low Pressure Area. Ang akala po namin hindi po kami makauwi ngayong araw kasi kahapon is maulan na maulan na sabi pa sa news, nakapasok na daw yung ano sa Philippine ano Philippine area yung sinasabing bagyo, pero uh, parang hindi naman tumuloy. Pero nakachat ko si Sansan ngayon, malakas daw yung ulan doon sa ano sa Patag ngayon, sa Bawo. Sabi ko kay Sansan, hayaan mo lang yan para naman magkatubig na tayo, magka, magkatupo, magkatubig na po yung puso, puso negro natin. Doon pala sa banda sa Robinson, sa may G S I S, medyo matraffic, tapos marami pong tumiko kasi yung peryahan is nandoon. Um, kaya dito kami bumaba po sa unahan at pinapunta na lang po kami ni Tags dito. May ano kwan? Ano nga Marasbaras? Bakit? Kaya ano nga may perya?
Patron ha. Daw, ah, Tacloban.
Ah, sa ano pala, yung perya pala para na sa pista ng Tacloban kasi kasi magpipista na po yung Tacloban ngayong June thirty. Wala na palang space doon sa downtown ng lalagyan ng peryahan. Kaya doon dito banda sa Marasbaras po inilagay po yung peryahan. Kaya bawal pumasok na doon yung mga ganitong motor, tricycle. Bawal na pong uh, pumasok kasi hinuhuli. Yan, nandito tayo sa Coca-Cola, guys. Ayan po ng McDo. Hindi po kami makapasok kasi wala po kaming pang McDo. Yan, yung mga rider, mga food panda. Kumukuha sila ng mga ano nila, order. Ayan, yung driver namin. Ano yan? Order or para sa amin? Libre?
Eh, isa lang, order.
Yatir. Isa lang? Yatir.
Hmm, tara na, tara na.
<laughs> Siya lang po yung may snack. <laughs>
Hello. Shout out.
Yan, kami lang po yung pasaheros. Uwi na po kami.
Bawal kasi nga to dito ma U-turn. Malibot pa nga to, unahan pa. Pero dito, pagtabok, wala problema. Pero dito ka mga U-turn, dito, so, kinuko.
Damot kuan nga to.
Damong pula, no?
Oo. Tas may tas may na barricade.
Tatamba.
Barricade na.
Kaya ira butang dida ngayawa, pati nga nira na susilo-silo na yawa traffic, ira pagin butang dida.
Pauwi na po kami
Tinanganin nira na susilusyonan dida ang traffic, dida pa nira butang.
ng Manlorep.
Tacloban lugod, ghost town. Wala, wala man lamin na mamaligyan at mga ukay-ukay, bisan ano.
Hindi na di ipagbawal na.
Hindi, kaya wala man nga ito kari tao, naadaman dida.
Ah.
Naadaman dida ang tao. So, patron Marasbaras ito. Tapos ng patron Marasbaras.
Hindi na aircon. <laughs> See-through na, see-through.
Oh, snack.
Mahangin. Yan, sinisi pa kami. Akala daw niya, malayo pa kami. Sana hindi na daw siya o-order. Naabutan siyang nag-order. <laughs>
Ayan, lechon.
Tahimik na naman si Piyang ngayon, wala nang kalaro. At saka umiyak si Chrislyn kanina nang papaalis po kami dahil gusto niyang sumama. Paano makakasama? Walang pamasahe.
Ako maghanap siya ko.
Ah, flower shop.
Klarong-klaro yung ano, simbahan ng iglesia. Walang may alam na uuwi kami, kundi si Mama Jean lang.
Makararo nga na may bilyarita.
Bili muna kami ng tinapay para pasalubong kila Dindin at saka Misaki.
Sa mama.
Kahit na yung mama wala, okay na yun. In, iniranta na niya kay basta um, sinasabing papauwi ng Tacloban, <laughs> si Piyang nilalagnat.
Kakasakit.
Opo. Nagkakalagnat po siya pag sinabing uwi na ng Tacloban. Ewan ko kung bakit. Kaya yan yung bibig niya merong uh, sapil. Eh, walang, walang mag-aano doon sa amin. Walang tagapaspas ng sapil. Ganyan si Piyang. Pag sinabing uwi na ng Tacloban, lalagnatin siya.
Namamarat nga yan, namamarat.
Si Pinsoy talagang ano na, uh, confirm na sa Cebu talaga na siya mag-aaral. Kaya hindi namin isama. Oh. Ito na. Mainit pa. Ang paborito mo pa din eh. McDo. Oh, libre ni Ninong. Ayan guys, gabi na. Galing na po tayo sa likod. Nakikain na po tayo doon kila Mama Jean. At tapos, uh, hindi lang po tayo nag-video. Kasi nag-usap-usap pa po kami ng mga usap-usapin na mga uh, kahit anong usapin. Tapos ayan, uh, umuwi na po tayo dito. Nandito na tayo sa taas, kila Roseanne. Kami pa rin, ano, kami pa rin tatlo. Si Piyang at saka si Roseanne. Dahil si um, Paul is nandoon na. Nag-duty na. Tapos hindi pa po kami nagkita ni Mama Pix kasi kanina um, pagdating namin wala, walang tao sa kanila. Uh, umatin daw ng binyagan ng pamangkin niya. Tapos hindi ko alam kung nandyan na po sila at saka hindi pa rin alam Ni Mama Pix na nandito po tayo dahil wala pong bakas sa social media na nandito po kami. Ayan, nakikita ko po yung ano niya, yung tindahan niya is bukas. Hindi pa po ako nagpunta doon, alas otso na. Ah, bukas na lang. Bukas na lang natin gugulatin si Mama Pix. At saka labas tayo dito sa ano, sa hihigaan namin dahil mag-aano na si Roseanne. Maglalatag na po siya ng banig para po kami makapagpahinga na. Kasi kulang po kami sa tulog. Yun, katatapos lang pong tumawag si Papa Bitz. Tatapos lang namin mag-usap na sabi kanina malakas daw yung ulan. Pag alis namin doon, uh, umulan hanggang sa hapon. Nakarating na po kami ng Palumpon hanggang dito sa Tacloban. Sabi din ni Sansan, malakas daw yung ulan. Sabi ko, hayaan, hayaan lang yan kung umuulan ng umulan para naman magkatubig na yung Poso Negro natin. At saka mayroon na pong mahigop yung motor ng tubig namin. Tas sa ngayong oras naman doon is medyo daw uh, umaambon pa. Na kanina naman yung biyahe namin, yun nga nasabi ko, uh, walang aberya, dire-diretso po. Kahit sa karagatan, walang gaano, walang alon, walang bakas ng uh, sinasabing merong nakapasok na ano, uh, bagyo sa Philippine area.
Kita daw ito dida.
Uh, yung yung ano target, pero maul maulan kaninang mga alas dose daw hanggang sa alas dos ng hapon, malakas yung ulan dito sa Tacloban. Pero nang dumating po kami is wala nang ulan. Pero yun, uh, nakikita lang po namin yung mga kalsada na may mga tubig, may baha, lalong-lalo na sa part ng Villaba, yung mga pananim nilang palay is wash out dahil puro tubig na. Uh, hindi na hindi na masasabing uh, pananim pa ng palay, masasabi na nating parang swimming pool na. Uh, kahit yung ano, mayroon pong part ng Villaba na nag-harvest po sila ng tilapia siguro yun. Hinarvest nila dahil umaapaw na yung tubig. Siguro uh, napupunta na po sa ibang uh, area yung mga uh, tilapia nila, kaya hinarvest na lang. Yan, medyo maano po yung ilaw namin dito, parang medyo madilim, pero okay lang yun dahil hindi masilaw dahil naka solar lang po sila Roseanne. Buti yun para walang ano, walang bayarin sa buwan, sa pagkatapos ng buwan, walang babayaran na uh, bill. Pero Nakikabit po ako ngayon para sa electric pan lang. Ayan. Kasi mainit. Uh, nakikabit lang muna tayo dito sa uh, isang kwarto kila Japon kasi nakakabit po sila sa kapatid ko. So, naka-electric pan sila ngayon na habang nandito po tayo. Kulang kami sa tulog ni Roseanne. Pero kanina sa bus, uh, medyo naman nakakaidlip. Pero yun, hindi ano nakaidlip. Yung pinakikiramdaman ko yung kirot ng ano natin, likod, dahil mula Sugod, Sugod Cebu hanggang, hanggang sa Tacloban, nakaupo ka lang. Siyempre, mananakit yung puwit mo at saka likuran. Yan, si Piyang, mula nang dumating po kami dito, hindi yan humihiwalay. Kung saan po ako, nandoon po siya. Para siyang magnet. Dumating nga kami, uh, sabi ng papa niya, uh, bakit ka kuno uh, sunod ng sunod kay Mama Dakz? Pagpunta ko doon sa likod, uh, kasama din po siya. Tapos yun, doon po kami nag, ano, naghapunan ni, ni Piyang.
Aray, pag ginatasin on. Magamit ako niya agahon.
Dahil marami po yung nag, ano, nag-entertain sa atin. Timing lang po, pagpunta ko doon sa likod, kumakain sila Mama Jean. Tas nag-chat po ako kay Mama Jean kung nasaan ka, kung nandito siya sa kanila.
Ay, pag ginabatas ko.
Uh, sabi niya na, bakit nasaan ka na ba? <laughs> Tapos hindi naman ako naka-reply kasi dumating na si Francia. Isinama na po ako doon papunta sa likod. Sabay na po kami. Uh, kalalabas lang ni Francia galing sa trabaho niya sa isang flower shop na dapat para kay Roseanne yun trabaho. In timing naman magklaklase na. Tapos kinakailangan na uh, nandoon na sa flower shop. Parang butik. Ah, iba't butik? Iba't flower shop? Flower shop. Iba yung <laughs> bas, basta yun, flower shop sa ano, sa tito ng, ah, sa tito, tito, lolo ni Piyang. Tito, sa tito ni, ah, <laughs> tito ng papa ni Piyang, lolo na ni Piyang.
Lulo ni Pia.
Magulo. Magulo, magulo po. Tito, tito or lolo. Ibinigay na lang po kay Francia kasi siya naman po yung medyo available ngayon. Tapos yun, magkaklase na nga dahil uh, kinakailangan naman uh, yung shop kailangan alas otso is bubuksan na. Uh, magkaklase na po. Walang mag-asikaso kay Piyang. So yun, si Francia na lang po yung uh, inintroduce ni Roseanne. Tingnan nyo yung higaan namin, guys.
Simple lang, pero masarap higaan. Kami lang po ngayong tatlo. Tapos yung bintana, yan, nakabukas lang po yan. Ganyan lang. Pwede, pwede po kaming ano, ah, silipin ng uwak. <laughs> Marami ding ano si, ano si Roseanne dito. Mga abubot. Hindi naman natin maiwasan yung may mga sabit-sabit, guys. Yan talaga yung ano, probinsya. Yan, may lagayan ng cellphone. Buti pa si Roseanne may lagayan ng cellphone. Ako wala. Tapos nandito yung mga ano ni Piyang, mga certificate. Tapos yan, hindi pa, hindi pa ano yung klase, meron na po si Piyang ano dito, mga gamit.
Kusina ko parang hapilan.
Tas ayan, mga ano ni Piyang. Tas nandito naman po yung ano nila, yung divider. Halo-halo lang po yan. Tas kanina, pagdating namin, para si Roseanne, si Mama Dakz. Kasi, yung ano, yung hugasan niya tambak. Tapos, inaano na, inaalamag. Ano sa Tagalog ng inaalamag, guys? Ah, hindi pa siya nakaka hindi pa siya nakakakyat dito.
Lumot na.
Yung nakita po niya yung palanggana puno ng uh, hugasan. Yun, nagyaw-yaw siya. Nandito si, anong klaseng bahay ito? Ah, parang ako na nga, parang ako na nga. So, hindi pa nga kami nakakapagpahinga. Yun, nag-ano na po si Roseanne. Naglinis po dito sa munting kusina niya. Yung kusina niya, ayan, puro, ano, shower curtain. Talagang mag-iingat-ingat, guys, kasi kunting ano lang,
Alborotos.
kunting uh, kimbot lang. Naku, wag naman sana buyag. Yan.
Ano ito? Tama na ito. Ba ito ma viral?
Yan, baka daw ma-viral. Yan po yung ano ni Roseanne, kusina. Kahit maliit lang,
Masagana.
cute naman. Tas marami po siyang uh, upuan na ano. Kasi yung sipol,
Upuan. Tapos marami ako dito chocolate pa.
paparsil. Wow, may oh, mayroon siya ditong chocolate. Yan guys, man.
Chichirya pa ako, guys.
Meron siyang chichirya, oh.
May biscuit pa ako.
Yan pa yung, yan pa yung kape ko.
Buti pa dito. Oh, tignan niyo guys. Sina...
Sus, yung slice bread niya may amag na.
Ina...
Yon, inaamag na. Na, na ano din po natin yung Tagalog sa uh, alamag.
<laughs> Yung kape.
Tas ito, bigay po ni Mama Jean. Timing naman, pagbigay ni Mama Jean, pauwi na kami ng Cebu. Iniwan ko lang. Eh, sumama naman si Roseanne, hindi po na, ano, natimpla.
Ate, may chocolate pa.
Tas ayan, dala pa yan na. Daya, dala ko pa yan.
Marami siyang ano dito. Kaysa doon sa ano, sa Cebu na nagkakawala-walang kami ng pagkain, tapos snack. Tapos yung ulam po namin is sinigang. Hindi na sinigang na manok na hindi naman tayo dito nakakain. Kasi doon na din, doon nga tayo sa sa likod. Tapos ayan, binigyan po namin doon sa baba si sila Japon. Inom muna tayo. Parang nauhaw na tayo sa kayayaw-yaw. Agoy! Di malamig. Yan. Ngayon lang kami nag-snack. Natatawa, natatawa talaga kami sa biyahe namin ni, ni Roseanne dahil um, hindi, wala, wala po kaming kainan. Pagising na pagising namin kasi parang ang akala ko uh, walang biyahe talaga. Uh, parang natatamad po akong bumangon kanina kas, kasi uh, medyo umulan ng mal- malakas kahapon. Tapos yun nga sabi may low pressure area. At saka nakita ko naman po sa ano biyahe nila May Timang at saka yung tita niya si si Mama Jean sa airport na malakas po yung ulan. Sabi ko naman, nako, baka walang biyahe. Tapos nababahala po kami kanina na baka hindi po kami makasakay kasi wala po kaming kontak. Ay, sorry po. Wala kaming kontak kanina sa sasakyan namin. Ah, parang ano lang po kami, nagkusang loob na magantay doon. Nagantay ng parang walang hini, walang inaantay. Ang nangyari pala, kanina si Boss Stephen dapat uh, uuwi din ng Tacloban. Ah, hindi naman po kami nag, nagkausap kasi hindi naman alam ni Boss Stephen na uuwi na si Roseanne tapos kasama po ako. Ah, uh, ako alam ko na po yung tansyado ko na po yung oras ng pag pag dating ng bus or pagdaan doon sa Sugod na alas siyete trenta. So sa Makaas naman kila Boss Stephen or kila May Timang, dapat mag maghihintay na sila doon mga alas sais pa lang or mga alas singko trenta kasi nauuna po sila. Ang nangyari kanina, nabasa namin yung chat ni Boss Stephen kay Roseanne kung nakasakay, nakasakay si Roseanne kasi hindi naman alam ni Boss Stephen nakasama talaga ako. Um, kung nakasakay si Roseanne sa ano na, sa Pulang Bato. Sabi ni Roseanne, nagchat si ano si Stephen, tapos pinicturan po yung dala niya na di karton, tapos suka. Tapos yun, nalaman ko po, yung laman po ng karton, dala ng ano, tita niya galing sa Korea kahapon, mga kape or juice ba yun, na si Boss Stephen na yung magdadala. Ang nangyari po, paglabas daw ko nung kanina niya doon sa, sa Katmon, Yung bus, ano na lang po yung nakita niya, ah, yung, yung numero ng bus, yung numero. Tapos kami, nakasakay kami. Ah, parang nagulat nga, nagulat nga ako kasi padating na yung series, tiningnan ko kung, kung ano po yung nakalagay. Pag sabi ko na Tacloban, kinawayan ko agad pinara. So, nalampasan pa kami. Medyo naka, ano pa kami, nakatakbo pa.
Tumakbo.
<laughs> Takbuhan kami, takbuhan kami na tatlo. Sabi ko, oh, Tacloban na, Tacloban. Tapos yun, kinawayan ko, kinawayan. Tapos, ah,
Kala ko si Tipin, nakasakay na, nauna na.
yung pala, si Tipin, naiwan.
Naiwan. Akala ko yung package lang yung pinapadala.
Sabi niya kasi may dala daw, ang, ang pagkaintindi namin kay Boss Tipin, yung, may meron si siyang pinadala sa bus, yung karton daw, tas yung, yung suka na isang galon. Yun pala kay pas, pati siya uuwi, yun nga, ah, naiwanan. Kasi nahuli sa oras yung pag, pag ano niya, pag, pag-antay doon. Ang rason niya, ah, pinag, pinapagbantay pa daw siya ni ano, <laughs> pinapagbantay pa siya ng Mariel ng tindahan. So, ang mangyayari, bukas pa siya sasakay. Tapos, bukas po kami mag, magluluto ng ulam kasi yan po yung isa pang purpose po pag uwi ko. Um, pa forty days na po ni Tatay Pili sa Lunes. So, ah, dadalo tayo. Ah, sabay na po yung pag, ano, pagdalo sa pa forty days ni Tatay Pili, tas para din makatulong sa ano, sa sa gawain para sa forty days ni Tatay Pili na yun nga sa June nine is brigada na tapos enrollment. So sabi ko pwede naman ako mag ano, mag-enroll sa mga bata sa Miyerkules na. Ayun, kasi yung uwi nila Mama Jean um, sa Martes ng alas diyes, ako naman po sa Martes din sa madaling araw, mga alauna ng Martes. Ah, hindi, mga, oh, mga alauna.
Sasama na naman.
<laughs> Tapos yan, sasama na naman ko nun si ano, sasama naman si Roseanne.
<laughs> Parang marami lang pera, no?
<laughs> Kasi parang hindi pa gusto ni, ano, kung hindi lang klase, parang hindi pa gusto ni, ano, Roseanne na umuwi siya. Lalong-lalo na si, si Piang. Parang wal, hindi pa siya ganado na, na umuwi. At ayun nga, natatawa po, natatawa po kami kanina kasi nagbibihis na po ako. Sila hindi sila naligo dahil maginaw, maginaw daw. Ako naligo ako. Yun, nagbibihis na ako. Ah, sabi, naririnig ko si, si Roseanne. Ano ka, Chrislyn? Ah, ba't ka nag-umiiyak? Babalik ka agad yan si ano? Babalik yan kaagad si Mama Dakz kasi gusto naman ni ano, gusto naman ni Chrislyn na sumama. E paano natin may sasama yan? Ah, may pasahe na. Si Piang nga sa bus, wala siyang pasahe kasi sabak lang, kinakarga lang ni ano ni Roseanne. Ah, sa barko hindi na po siya makakalusot dahil ano, medyo hindi marami yung ano kan hindi na marami yung ah, hindi marami yung pasaheros. Parang hindi siya makalusot. Ah, may pasahe na, pati terminal fee. Silang silang dalawa papunta rito is one one thousand one thousand one hundred mahigit, ganun. Kasi kalahati na si ano, kalahati na si si Piang.
Puro kahit sakto lang to one five ang hatag ni sakto lang.
Kay kung kung nagkataon na may pasahe po si Piang sa barko, tamang-tama, saktong-sakto lang po yung one five. So wala kaming gaanong ano, wala kaming gaanong baon kanina.
Na?
Ah, bumili lang pa ko ng tatlong Piattos, tag-iisa sa amin, tas isang super crunch, tapos nagbaon lang po kami ng, ng tubig. Ako ay yung kape ko sa kalsada ko na ininom habang nag-, nagiintay kami kanina ng bus, yung kape ko dinala ko, tapos yun, habang, ah, saktong-sakto lang pag ano ng bus, pagdating, ubos na yung kape ko. Yung kapihan ko, yung tumbler, pinadala ko na lang, pinadala ko na lang kay Papa Bitz. So ayan, nagkita-kita na po kami nila may Timang, ni Mama Jean, si Elsong, na parang masaya si Elsong na nakauwi, nakauwi tayo. Hindi naman po tayo pwede sa kanilang makisawsaw dahil napakarami po nila, ma-, maraming gastusin sila Mama Gina at ma-, si ano si si Ilsong. So dapat diskarte na lang po tayo na makapunta, makauwi din. So yun nga, nandito na tayo sa ano, sa Manlurip. Tas di nga nila alam na uuwi ako. Ang akala nila si ano lang, si Roseanne. Ano? <laughs> Ayan. Napapaidlip na si ano, si si Roseanne. Kami lang tatlo ngayon, para lang nandun pa rin kami sa ano, sa sa Sugod. Parang ka naman dyan nanganganak, Roseanne.
Oo, ano.
<laughs> Parang nanganganak si Roseanne. <laughs> Kasi ano, presko dahil may electric na may electric pan na po kami. Naka-charge kasi yung ano ko, yung isang cellphone ko, hindi ko maano si Mama Pix. Bukas pa si Mama Pix. Or alam na ni Mama Pix na nandito ako. Di ko lang namalayan na meron siyang chat. Pero ang, ang ano talaga ni Mama Pix, hindi po ako kasama ni Roseanne na umuwi. So ayan guys, hanggang dito lang muna yung vlog natin. Bukas naman po yung update sa mga ganapan po. Magpapahinga muna kami dahil as in, Pagod. So, yan po, bye-bye. Thank you for watching. Ano na po si Piang. Ah, mamimingaw na po siya. Namimiss na po yung ano niya, mga kalaro doon sa Cebu. Yung tatlong makukulit din. Bye-bye ulit, mga guys.